Bale, ina-unlock ngayon yung ibang mga hidden feature ng ating Mirage sa pamamagitan po ng Etacs. Dito po namin ginawa yan sa may City Mall. Ay, City Mall, District Mall dito sa Imus.
So ngayon sir, ito yung mga features na na-unlock natin sa Mitsubishi Mirage uh, G L X unit C P T. So sa throttle response sir, so yun yung in-improve natin, malilesen na yung delay natin sir kapag uh, uh, tumapak tayo ng gas pedal. Then sa auto door unlock naman sir, so ito po siya, ganito po po gumagana yung auto door unlock natin. So kapag nakalock yung unit natin, then every time na ilalagay natin ng park position ito, so automatic nagla-lock na, nag-unlock na yung doors natin.
Maganda din sana pag nakalock mo.
So, so kaya lang sa Mirage,
Pag naka-drive, lock naman siya.
uh, yun nga lang sir, uh, hindi po available sa Etacs ng Mirage yung auto doors niya.
Baliktad. Okay. Sige, what's next?
Then sa reverse alarm naman sir, so ito po siya. Kapag naka-reverse position, ay sorry sir, iyan natin. Okay lang sir, pa-cut na lang muna natin. Iyan na natin sir.
Okay.
So, ayan sir, sa reverse alarm naman, so once na nakalagay sa reverse position yung gear, may tunog na siya sa dashboard. So may indicator na po siya.
Okay.
Tapos, dito naman sir sa key reminder, so once na pinatay niyo yung susian nyo, then binuksan niyo yung driver door nang naiiwan yung susi dito, may tunog na rin siya. So indicator na yung susi mo is nandito sa may uh, susian.
Okay.
Speed, tutunog naman yung sa may dashboard din. Then kapag uh, naman bumaba kayo sa one hundred twenty na speed, mawawala yung alarm na yun.
Ang tunog niya parang ganun lang din.
Apo, parang ganun lang din sir, katulad ng sa, sa door. Then sa gas consumption scale natin sir, makikita natin dito, naka kilometer per liter na siya. So permanent siya kahit magtanggal na po kayo ng battery. Hindi po siya babalik dun sa default na liter per one hundred kilometer. Tapos sir, dito tayo sa labas. Check natin sir yung coming home lights. So ito sir, yung coming home lights, gumagana siya once na galing kayo ng andar o pinatay nyo yung unit, trigger nyo lang sir yung high beam. Kapag na-trigger nyo to, mai-, maiiwan yung low light nyo ng thirty seconds. So kahit bumaba tayo dito sir sa unit natin.
Nakailaw siya ng thirty seconds.
Tapos kahit i-lock na natin siya, automatic yung ilaw niya.
Nakalock siya. Tapos yung ilaw natin, automatic mamamatay siya after thirty seconds.
Oh. Ah, yes.
So yun yung coming home lights. Tapos
Coming home lights ang tawag doon.
ang welcome home lights naman sir, once na nag-press kayo ng unlock, nakailaw naman yung park light.
Park light naman.
Yes. So for thirty seconds, nakabukas din siya. After thirty seconds, mamamatay din siya. Okay. And then dun sa ano sir, sa fog lamp activation, activated na siya. Kayo na po bahala magpalit uh, ng ano, mga equipment.
Oo.
Ganun din po dun sa cruise control. Okay, sir. Yun po yung features na meron sa Mirage G L X.
Peace. Guys, tingnan na lang natin mamaya kung anong mangyayari dito sa aming pag, pag-activate ng Etacs. Let's see. So guys, sinubukan na natin. Tumakbo na tayo kanina. Tapos, uh, ang nakita natin, medyo yung throttle response niya nga, medyo nag-improve. And then, uh, yung mga sound ng uh, signal light. So far, so good. Uh, good job. Okay na. Salamat.